Hello, magandang gabi. May mga tao na nag-greet sa akin ng Merry Christmas. Alam naman nila na ako po ay hindi nag-celebrate ng Christmas. Pero kahit hindi po ako nag-celebrate ng Christmas, nais kong ibahagi sa inyo ang isang malaking kasiyahan. Saan ka ba sumaya? Siyempre, kapag may pera ka at paghanda sa araw-araw ng hapag mo. Meaning, may pagkain ka tatlong beses sa isang araw at may pang-snacks ka pa. At lalo na, mas masaya ka na salubungin ang bagong taon kung may panghanda ka. Isa sa mga tips po na kinakailangan nating malaman. Una, may panghanda ka kung may pera ka. Paano mo yun gagawin? Di kailangan mong humanap ng trabaho o magtrabaho. Siyempre, katulad sa atin dito sa Century Pacific Foods Incorporated, meron pa tayong production. Kinakailangan natin ng maraming tao na papasok sa bawat area na kung saan kulang ng tao. So, sa pamagitan doon, may pondo ka na. Pangalawa, may pang-invest ka at kung may mga natitira pa sa iyong thirteen months na darating, ay pwede mo yun gamitin bilang pangbili ng pagkain. Pero, pangalawang option lang yon. Nais ko lang ipaalam uli na ginawa ang thirteen months base sa sinasabi ng batas upang investment. Hindi yun ginagawa na para lang sa mismong Noche Buena na tayo ay maging isang one-day millionaire. Kung makatanggap ka ng, for example, five thousand, yung five thousand, ipang shopping at ipang grocery mo, kakainin mo lang sa petsa twenty-four o twenty-five. Pagkasunod araw, wala ka na namang masaing. Mali yon. Hindi ko naman kukonsinti yung iba na binabayad nila ang pera sa utang. Kasi may kasabihan tayong ang utang ay dapat bayaran. At tama po yon. Binabayad natin para hindi na tayo umuutang o magkakautang o tutubo ang interes pagdating sa susunod na taon. Pero dapat mag-iwan pa rin tayo para sa sinasabi nating investment, pangpuhunan, pangbuhunan para sa trabaho. Kung tayo ay nagatrabaho, may pangpuhunan tayo pangkuha ng mga requirements. Ulitin natin, saan tayo maging masaya? Kung may pondo tayo sa ating pagtatrabaho, meron tayong matatanggap na pera.
Kung ang sahod ninyo ay sa twenty-two or kung ang sahod ninyo ay sa twenty-seven at papasok pa rin kayo palagi, may pundo kayo na matatanggap. Ibig sabihin doon, meron kayong isang pera na magagastos ninyo sa pagsasalubong ng bagong taon at pagkatapos ng bagong taon. Di ba mas masaya yon? Palagi nating isipin ang working mindset na kailangan magtrabaho. Huwag tayong tatanga-tanga lang sa bahay at maghintay na lang ng biyaya. Dahil, sabi nila, tutulungan ng Diyos ang mga taong magtatrabaho at maghahanap ng kanyang sariling pangailangan. Pero kung taong tamad, pasensya, hindi niya tinutulungan. Mayroong paraan na may trabaho tayo. Kung ito ay ating i-grab at tayo ay magtatrabaho, maging masaya tayo kasama ang mga kaibigan natin sa trabaho at may pondo tayo at may pera tayo para may ipanghapag tayo sa sinasabi nating Pasko or sa bagong taon at may magagastos pa tayo sa sunod na bagong taon. Isipin natin palagi na yung mga tao na gustong magtrabaho ulit, lalo na dito sa Tibod S K M P C, ay kailangan natin mag-renew ng requirements. Kasama na doon ang bagong police clearance or N B I clearance, barangay clearance at sedula, at nangangailangan yun ng pera. Yun ang unang puhunan natin para makatrabaho tayo. Kaya, huwag natin ubusin ang pera. Dapat may matira pa para sa pamuhunan natin para makatrabaho tayo. At palagi tayong mag-duty. Huwag kayong maniwala sa sabi-sabing nakauwi ako kasi undertime. Umuwi ako kasi ganito. Lahat ng area kulang. Receivable, nabing, saucefill, sanitation, pride at bottled. Tao lang ang wala. Ang trabaho ay andyan. Kaya magtrabaho tayo para ang Diyos ay maging masiyahan sa atin na hindi tayo umaasa lang sa kanyang panalangin at tayo ay bibigyan niya ng blessings. Huwag lang puro dasal kung wala namang gawa. Sinasabi natin uli sa motto na kapag may tiyaga, may nilaga. Kaya uli-uli, sana i-share ninyo ito sa mga kasama ninyo at huwag niyong isipin palagi ang mga bagay na kung saan kayo ay magdi-discourage para hindi magtrabaho. Dapat isipin palagi ang positibo. Mas masaya kung may panghanda ka sa iyong kusina araw-araw, kung may pera kang kinukuha galing sa iyong pagsisikap sa pagtatrabaho. Uli, Advance Happy New Year sa mga masisipag nating mga trabahador na walang sawang nagatrabaho para sa kanilang pamilya, para sa sarili at para na rin tulong sa kanilang mga ahensya na naghahawak sa kanila. Advance Happy New Year! Magtrabaho po tayong lahat.